Bayan, pangkalahatang naging mapayapa ang paggunita ng Undas sa taong ito. Alinsunod sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na siguruhin ng ligtas at maayos na paggunita ng Undas. Ipinagmalaki ni PNP Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatez na walang naitalang major untoward incident sa pagtatapos ng Undas kahapon sa buong bansa. Sa pagtaya ng PNP, mahigit 1 milyong katao ang bumisita sa mga pampubliko at pribadong sementeryo sa buong bansa. As of November 2, naging maayos ang biyahe ng mga pasahero sa mga paliparan, pantalan at mga terminal. Wala ring naitalang stranded na mga pasahero sa mga pantalan at mga kanseladong flight sa mga paliparan. Sa kabuuan, nakapagtala ang PNP ng isang kaso ng pagkalunod sa Central Luzon, kaso ng illegal gambling at grave threat sa Calabarzon at isang physical injury sa Bicol at magkakahiwalay na nakawan at illegal na droga sa National Capital Region. Nagpasalamat naman ang pamunuan ng PNP sa mga naging katuwang nito sa pagpapatupad ng seguridad sa mga sementeryo.